Sarado na ang ilang kalsada sa Maynila simula ngayong araw bilang paghahanda sa taunang prusisyon sa Quiapo. Ito ang balita ni Monokson.
Pinaiiwasan na sa mga motorista ng lokal na pamahalaan ang ilang mga kalsada sa Maynila dahil sarado na ito simula ngayong araw. Ayon sa Manila Police District Traffic Enforcement Unit, nagsimula na ngayong Lunes ang prosesyon ng mga replika ng Nazareno. Sarado na rin sa mga motorista simula kaninang alas onse ng umaga ang southbound lane ng Quezon Boulevard, Quiapo area, mula sa A. Mendoza at Fugoso hanggang Plaza Miranda at ang westbound lane ng España Boulevard mula P. Campa hanggang Lerma Street. Sa mga sasakyan galing Espanya na pupunta ng Roxas Boulevard o sa Taft Avenue, kumanan sa P. Campa diretso sa Fugoso hanggang makarating sa inyong destinasyon. Sa Martes naman, sarado simula alas singko ng umaga ang Katigbak Drive, South Drive at Independence Road sa Manila. Sa mga sasakyan na galing sa A. Bonifacio, pwedeng dumiretso na sa Roxas Boulevard patungo sa inyong destinasyon. Kung galing naman sa T M Kalaw at Roxas Boulevard, pwede pa rin dumaan sa kahabaan ng Roxas Boulevard patungo sa destinasyon. Kung tutungo naman sa H two O Hotel, maglalaan ng isang lane sa Katigbak Road para sa mga sasakyan. Sarado naman ang mas maraming kalsada sa araw ng Miyerkules mula twelve A M, kabilang na ang buong MacArthur, Jones at Quezon Bridge, Katigbak Drive hanggang T M Kalaw sa Roxas Boulevard at ang magkabilang lane ng Quezon Boulevard sa paligid ng Quiapo Church sa Maynila. Nagpaalala naman ang mga organizer ng traslasyon sa mga deboto.
Sa ngayon, ang pinaka-challenge talaga ay yung ating mga deboto. Yung sana po ay yung, yung madisiplina sila at talagang matutong makinig doon sa mga panawagan at pakiusap para mas maging maayos talaga yung prosesyon.
Pati ang nakagawi ang pag-akyat sa karo ay hindi pinapayo ng mga organizer.
Yung ugali ng isang deboto ay hindi niya hangadin na may tapakan para lamang makaakyat ka sa andas. Disiplina, huwag mag-aaway-away, huwag magmumuruhan at huwag magsusuntukan.
Samantala, nakahanda na rin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para masiguradong magiging payapa ang traslasyon sa Miyerkules. Babantayan ng Philippine Coast Guard ang Manila Bay sa likod ng Quirino Grandstand at maging ang mga tulay gaya ng Jones, MacArthur at Quezon Bridge dahil may mga kabataan daw na tumatalon sa ilog kapag dumadaan ang prosesyon sa mga naturang tulay. Magbabantay rin ang Philippine National Police. Posible na muling patayin ang cellphone signal sa Quiapo area gaya noong nakaraang taon upang hindi ito magamit ng masasamang loob. Mon Jocson, U N T V News and Rescue, Manila.